Ayan. Good morning, vlog. Welcome to my guys. Ah! <laughs> Ayan. Isang mapagpalang araw sa ating lahat, guys, no, mga kabakyard. Ito na yung ano, guys, pasilip ko yung ano, yung ginagamot kong sisiw nung nakaraan, no. Ayun na. Oh. Lalaki na. Apula na. <laughs> Alright. Ito yung spangle natin dito. Preparation para sa November 1. Batiin nyo na isang good luck yan, guys.
Wow.
Right. Ito, dapat pang November, kaso December. So, medyo alanganin pa to. May ginawa akong ano rito, guys. I-update ko kayo, no. <clears throat> Ayan na, binata na, mama, ano, mayabang na, oh. Yan, may ginawa tayo dito ang extension. Wow! Ginawa tayo ng flying pen. Wow! Wala palang bubong. Magagamit natin sa conditioning yan. So, ito yung mga pang December natin. Sa Gilmore. Wow! Pogi na ulit siya. Tubo na yung balahibo. At na ito naman yung ating two times winner, si Batang. Chan, Batang, hi kaway, Batang. Right. Ganito lang yung routine natin dito, guys, no? Bago pumasok sa umaga, manukan, pakain ng mga manok, sa hapon naman, yung hander na natin. Meron din tayo dito mga bagong sibol. Wow! Oh, yung may mga mahihilig dyan sa may mga corona. Yan, may corona yan. Meron pa ditong isa. Yan, magkapatid yan. Wow! Siyempre, hindi mawawala sa eksena yung super white kelso. Charan! <laughs> Ito yung lucky charm namin dito sa backyard, guys, no? 7 years old. Si Kano. Kano ang pangalan niya. Hi ka, Kano. Hi. Hi. Say hi. Alright. 7 years old na yan.
At meron tayo rito dalawang chicks na magaganda. Ayan. Oh, baka yung napapaibig dyan guys. Oh, 1.5 na lang, 1.5 na lang. Alright, yun lang guys. Thank you for watching. Peace out. Alright.